Naitulak ako, kumandidato ako ng Vice President. Ang una kong pinuntahan, Senator Bam Aquino. Bakit ko siya pinuntahan? Ang sabi ko sa kanya, tatanggapin ko lang ang hamon, pagtatanggapin mo yung, yung responsibility na magiging campaign manager ko. Bakit ko pinili si Bam Aquinong maging campaign manager? Dahil kilala ko ang pagkatao, dahil kilala ko kung gaano kahusay, dahil kilala ko kung paano siya magtrabaho. Hindi ko iiwan yung candidacy ko sa isang taong wala akong kasiguraduhan. Si Senator Bam Aquino yon, at kahit alanganin yung laban ko noong twenty sixteen, na ipanalo natin.